Ah, super kagtan pala to oh. Yun. Aray, bumanat na. Yan, super kagtan na naman guys. Ah. Nandito na naman po tayo sa maliit na sapa. Ngayong gabi ay maghuli na naman po tayo ng mga hipon. Yan, so mag-start na tayo, maghahanap na tayo ng mga hipon or palos kung sakali tayong may masumpungan. Yan guys, so abang-abang lang yan. So may native na katang guys, yun oh. Native na katang. Yan. So hanap tayo ng hipon. Yan guys, may hipon na. Sana mahuli natin na yun oh. Medyo masukal. Mahirap makuha. Pabago-bago ng pwesto. Yan guys, daplis pa. Ito guys. Buena mano. Ay, kakawala pa. Yan, hipon. Yan guys, hipon to. Nandito sa mababaw na lugar. Yan. Yan. Sumingit. Yan oh. Hipon. Yan. Nakadalawa na tayo ng hipon. Yan, hipon pa rin to. Sana mahuli natin. Ah, super kagtan pala to oh. Yun. Aray, bumanat na. Yan guys. Pangatlong huli, super kagtan. Yan oh. Napakalaki ng sipit.
Oh. Laki ng sipit niya, oh. Laki talaga. Yan, pangatlong huli, super kagtan. Sana marami pa nilang kasamahan. Ay! Kakawala pa. Buti na lang. Yan, hipon pa rin, oh. Yan, pwede na to. Hipon. Pang-apat. Yan. Huli na naman. Wow, laking kukak. Malaking kukak. Hipon pa rin to. Ah. Huli na naman. Lima. Nakalima na tayo. Ah, hipon pa rin to. Yan, oh, hipon. Daming native na katang, oh. Ayan, oh. Hipon pa rin guys. Nandito sa ilalim. Ang babaw ng pwesto. Ayun, oh. Ito guys. Sa ilalim ng dahon. Yan, huli na naman. Yan, oh. Hipon. Guys, super kagtan. Wow, laki. Yan, super kagtan na naman guys. Ang laki, ah.
Itiman talaga, ang itim ng katawan niya. Super kagtan. Buti na lang. Ilap mo ha. Yan oh. Ang laki. Yan, meron na namang malaking kagtan. Yun oh. Laki nito. Laki na naman nito. Sana mahuli. Ah. Wow. Laki. Ayos, super kagtan na naman. Wow. Laki. Hipon pa rin to guys. Yan ah. Laki guys. Wow. Super kagtan. Grabe, ang laki oh. Ang laki guys. Yan oh, ang laki oh. Yan oh. Huli na naman. Nakawala pa. Ah. Super kagtan. Sarap nito. Super kagtan talaga. Kakawala pa, huwag kang makakawala. Yan, nahuli natin oh. Wow. Ang laki.
Mga super kagtan. Ah, kagtan, super kagtan, laki. Ah, laki. Grabe, ang laki oh. Meron pa dito. Oh, super kagtan na naman. Laki. Yun oh, malalim lang ang tayo. Yan. Huli mga idol. Yan guys, super kagtan na naman. Kagtan dito. Laki. Wala. Wow. Laki. Kakawala pa. Oh, nakawala pa nga. Laki na naman. Laki nito. Ito mga guys, ang laki na naman. Super kag ginhawa oh. Huli na naman. Ah, laki na naman ito. Ayos na naman. Grabe, super kagtan na naman oh. Huli ka. Laki. Ah. Laki oh. Super kagtan na naman.
Huli ka ngayon. Lang tayo pero nakarami na naman tayo. Ito guys. Yan guys, so pauwi naman. Papakita ko na lang sa inyo yung ating nahuling hipon.
A few moments later.
Yan, shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Adel Babatio from Samar. At shoutout din po kay Chrismar Prias from Torrijos, Marinduque. At shoutout din po kay Ma'am Bernalyn Aguilar from Occidental Mindoro. At shoutout din po kay Christian Cano from Calauag, Quezon at sa asawa niya na si Mary Ann Perez Cano. Yan, shoutout po. Shoutout din po sa kapwa natin mga vlogger na sina J Samsam TV. Yan, shoutout sa iyo J Samsam TV. Shoutout din kay Yong The Hunter. Shoutout din po kay Christian Bacudo. At shoutout din po kay Kabendor TV. Shoutout din po kay Joel TV at sa Cinehunt. Yan, shoutout po. Shoutout din po sa Hunt Maising TV. Shoutout din po sa ating kaibigan na vlogger na si Betram TV. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Tia Gina Channel. At shoutout din po sa Sunflower Kitchen. Yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga kapwa vlogger dyan na laging nakasubaybay. At sa ating mga silent viewers. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating munting channel. Yan. At sana po, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Arnolfo Rocha Vlog po. Yan. So, maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Yan. So, abang-abang lamang po kayo sa ating mga susunod na mga video. At maraming maraming salamat po ulit.